Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan. At ngayong gabi, ah, samahan niyo ako magkape. Ah! Isa pa. Ay, napakasarap ng higop na yon. Tamang-tama't ah, pagod sa maghapon na trabaho. Yan, ngayon mga idol, ah, magsasama-sama na naman tayo at magkukwentuhan naman tayo sa mga, mm, mga kaganapan sa buhay natin. Ano? Makabagong panahon, ah, ito yung ating pag-usapan. Ano yung hamon sa makabagong panahon? Ano yung mga mm, problema na lulutasin natin sa makabagong panahon? Angkop na angkop ito sa ating kondisyon, sa ating kalusugan, sa ating uh, paghihirap sa araw-araw ng dahil sa makabagong panahon. Ah, masarap tagbal, masarap talagang uminom ng kape kapag um, namimiss mo yung kape. Ano? Alam ko ikaw mga kasamahan, kayo mga kasamahan, namimiss nyo yung kape. Marami sa mga katulad natin ang hindi na umiinom ng kape. Tama o tama o tamang-tama? <laughs> Huwag kayo mag-alala ka, mag-alala mga kaibigan, kasi ako, matagal din akong natigil sa pag-inom ng kape. Siyempre dahil sa kondisyon na meron tayo. Sa totoo lang mga idol, ah, hindi ito dapat na kape na iniinom natin. Bakit? Ano? Bakit? Kasi makabagong panahon, ito yung kape. Dapat dun tayo sa natural na panahon. <laughs> Sa makalumang panahon. Kasi yun yung natural na uh, angkop sa ating kalusugan. Yung kape na tunay. Ano? Hindi yung kung ano-ano mga chemical na sangkap na inihalo dito sa kapeng ito. Mag-brewed coffee tayo mga idol. Ah, isang payo yon sa makabagong panahon. Kailangan, social pa rin naman pagka brewed coffee ah. Ito nga yung ano, ito nga yung kapeng pangmasa, yung nabibili mo na uh, sachet-sachet sa mga ano, sa mga tindahan, kahit sa sari-sari store may mabibili kang ganyan. Ano, yan yung pinakamabilis na um, gawing kape. Ano? Yan, marami mga kasamahan natin na naghahaponan na kape lang. Ano, nag-aagahan kape lang. Yun yung hamon sa makabagong panahon. Ultimo sa pagkain, ultimo sa gawain, ah, nagiging isang perwisyo sa ating kalusugan.
Di ba yung mga kwento na binabahagi ko sa inyo kung saan ako nagsimula sa sakit na meron na pinagdaanan ko ng mahabang panahon, napakahabang panahon. Mahigit tatlumpung taon na nagdusa ako sa sakit na GERD, na nagsimula sa acid reflux, anxiety, depression. At kung ano-ano pang mga little, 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 ano, yung maliliit o uh, mga mild na karamdaman na pahirap sa ating kalusugan na nakakatakot at iniisip natin na malubhang uh, karamdaman o sakit. Ako, iniisip ko, inum, nagmumuni-muni ako sa mga inakala ko sa sarili ko na matinding karamdaman, na yun na yung katapusan ko, siguro nalalapit na yung oras ko. Napapangiti ako. Napapangiti ako sa katotohanan na ngayon, andito ako, nakaharap sa camera, at nagsasalita at nagsishare sa inyo mga kaibigan. Hindi pa tapos yung aking laban. Hindi pa tapos yung boxing. Hindi pa tapos yung buhay ko. Mas bumalik sa normal, mas bumalik sa maayos. Linabanan ko yung makabagong panahon. Bakit ba makabagong panahon yung pinag-uusapan natin? Bakit ba puro makabagong panahon yung namumutawi sa aking mga labi, sa aking bibig? Kasi ang makabagong panahon na ito ang nagpahirap sa akin. Ang makabagong panahon na ito ang nagpapahirap sa iyo. Ang makabagong panahon ito ang nagpapahirap sa ating lahat. Di ba sa makabagong panahon ito yung pinapangarap ng marami? No? Ang makabagong panahon mag-aangat sa atin sa kahirapan. Ang makabagong panahon magdadala sa atin sa karangyaan. Ang makabagong panahon magdadala sa atin sa maalwang at mabilis na pamumuhay. Ano? Tayo nga nangangarap tayo na mas mas mapaunlad pa yung ating ano, ating kamalayan, mas mapaunlad pa yung ating uh, edukasyon, mas pama, mapaunlad pa yung ating uh, mundo na ginagalawan. Bakit? Kasi ang pangarap ng lahat, mapadali. Hindi mo ba alam, kaibigan, na yung mga pangarap natin na mas mapadali, mas mapaunlad, ano, ay nagdala sa ating ka- sa kapahamakan?
Ako, hindi ko sinasabing napagdaanan ko na. Ano? Posible na pinagdadaanan ko pa. Ano? Uh, kasi hanggang merong hangin na lumalabas sa aking ilong, ano, may hininga ako, tuloy-tuloy pa yung pagdaan ko sa makabagong panahon. Pero sigurado ako na pinagdadaanan mo ito ngayon. Ako may mga part sa makabagong panahon na nalampasan ko at panibagong laban yung tinatahak ko. Ano, dahil yung GERD, anxiety, depression, hindi ko sinasabi na tapos na. Ano, pero magaling na ako. Yung magaling, posible na bumalik sa pagkakaroon ng sakit. Siyempre, buhay tayo eh. Humihinga tayo. Hindi natin alam ang mangyayari sa kinabukasan. Kasi andito pa rin ako sa makabagong panahon. Hindi ko ito malalampasan, hindi ko ito malulusutan. Kung nalusutan ko ang pag, ano, pag kakaroon ko ng matinding karamdaman na dulot ng acid reflux. Ano, na dulot ng acid reflux na um, humantong sa GERD, anxiety, depression. Masarap. Masarap sa pakiramdam na nakabawi. Masarap sa pakiramdam na nag-okay. Ikaw, pangarap, alam ko pangarap mo na bumalik yung dating ikaw. Dating normal na ikaw. Hindi naman sinasabing <laughs> abnormal tayo. Hindi lang normal yung cycle ng ating kalusugan. Hindi normal sa kalagayan natin yung mga nararanasan natin ngayon. Ano? <clears throat> Nakita mo, nasaksihan nyo sa mga vlog na pinakita. Ito kaya ako pinakikita kahit ito. Ito hindi talaga ako umiinom ng ano, pero lusot ito sa akin. Okay ito sa akin. Kaso alam ko, gustuhin ko man na mag-uminom ng kape, magbo-brewed ako. Actually, yung brewed nga, mas social pa nga yun eh, di ba? Ano? Pero madaming ano, pupunta ka lang sa palengke, makakapagpa, um, ano ka na, makakapagpagiling ka na ng kape na mura. Ito kasi, matindi talaga ito sa ano, sa acid reflux. Yung mga tao na walang acid reflux, yung walang GERD, ina-acid reflux dahil sa kape. Dahil dyan sa mga three in one na kape.
Ano yan, ang tindi ng asukal niya. Basta matindi yung mga sangkap na ilinagay dyan, kaya mabilis siya makapagpa-acid reflux. Ah, sasamahan pa ng tinapay, ng tinapay sa panahon ngayon, napakadaming pampalasa. Talaga namang sumisipa. <laughs> Sumisipa sa ating sikmura. <clears throat> Ah, alala ko, kahit kani-kanina lang sa opisina. Uh, opisina kasi, ah, normal doon na nagkakape kami. Tagal kong, nagtaka nga yung mga kaopisina ko, lately, nitong mga nagdaang mga, ano, mga buwan, nakikita nila, nila ako na nagkakape na ako, sumasalo na ako sa kanila sa pagkakape. Pero hindi kasing dami ng pagkakape nila. Sa opisina kasi, ang kapehan namin doon, sa room namin na sa opisina, kanya, yung opisina namin kasi napakalaki, um, may kanya-kanyang room, bawat uh, section. Ako, ilang, ilang room doon, uh, opisina ko kasi ilang section yung ano, ayun basta ganun, <laughs> ano, ilang kwarto doon opisina ko. <clears throat> Hindi lang iisang kwarto yung pinag-oopisina ko doon sa building namin. May brewed coffee kami doon na kanya-kanyang bili, kanya-kanyang ano, halimbawa, nagdala ako ngayon ng brewed coffee, nakapagpagiling ako. Pagkaubos nun yung isa naman, yung ano, yung ganyan, ah, kanya-kanyang ano, dala, tapos hindi nila pinagsasabay-sabay para hindi masira. May coffee maker kami doon. Pero kung gusto nyo naman sa uh, inyo, wala kayong pambili ng coffee maker, kahit mura lang yung coffee maker, siyempre napakahalaga ng pera sa atin, lalo na sa katulad nating may sakit, pwedeng start takore, ilaga mo lang yun. Gayaan nyo yung mga lolo't lola natin na yung takore kumakapal na sa kape doon sa loob. Ano, natural na kape, madaming sangkap yan na nakakabuti sa katawan natin. Pero ito, wala yan. Nakakapagpaan talaga yan. Ah, nakakaperwisyo. Pero yun nga, pinapakita ko sa inyo lagi. Lagi ko na lang china-challenge sa sarili ko para makapagpakita sa inyo na yung mga practice na ginawa ko na hindi naman binayaran ko. Buti pa nga yung ganun, na kaysa doon sa lagi ako nagpapagamot na mahal yung pagpapagamot, mahal yung mga gamot na binibili, tapos pabalik-balik. Buti pa yung di gumagawa ng ganun, ano, na ano lang, nagluluto lang ng tama, nagdada, tamang diet lang, gumagaling. <laughs> Ano, gumagaling. Sabi ko, bakit hindi ko agad natuklasan nung una yon? Ang hirap ng mga pinagdaanan ko, katulad ng pinagdadaanan mo. Kaya ako talagang hanggang may pagkakataon makapag-vlog, ginagawa ko. Para kahit papaano yung isa, dalawang tao na nakapanood sa isang araw, ah, mabigyan ko ng ano, mabigyan ko ng uh, kadu-, kad-, karunungan sa mga pinagdaanan ko. Ano? Uh, ito kasi mga idol, hindi ko pinag-aralan. Ano? Hindi katulad ng mga doktor na pinag-aaralan nila yung mga ginagawa nila. Itong sa akin, hindi ko siya pinag-aralan. Dinaanan ko, pinagda-, pinagdaanan ko. Ano? Uh, ako mismo, uh, katulad mo, na pinahirapan ng sakit na katulad ng sakit mo, na ngayon, nag-okay na. Sa mahabang panahon na hindi ko alam, hindi ko kabisado kung ano talaga yung mga masasamang pakiramdam na dadating sa akin. Pero yun nga, nakakapagtaka, katulad ng sayo, kapag ka nagpapa-blood chem, nagpapa-ano, normal. Nagpapa-check up tayo, normal. Kasi isa ang dahilan. Pero ako ngayon mga idol, alam niyo naman may mga blood chem ako na, ah, sabi ko nga, first time kong nakaranas na may matataas. <laughs> May mata-, kung kailan, ah, natanggal ko yung sakit na GERD, ganito kasi, ano, yun nga, paliwanag ko sa inyo ha. Nung may sakit ako na GERD, pag nagpapa-blood chem ako, nagpapa-laboratory test ako, lahat normal. Ngayong wala na akong GERD, nagpa-laboratory test ako, may matataas. <laughs> Walang hiya. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Kasi siguro dahil doon sa, ayun, katulad nito ganito, kata-testing ko ng ano, na pinapakita ko sa inyo, ginagawa ko sampol yung sarili ko na nag-okay ako, yung mga mahirap para sa atin, ginagawa ko. <laughs> Ano, ginagawa ko mga idol, para mapakita ko sa inyo na, na gumagaling talaga tayo kahit na um, hindi tayo umiinom ng gamot. Ano? <laughs> Dahil doon, nagkataasan yung mga kolesterol ko. Kumakain na ako ng mga laman loob, ng mga, mm, ano, tapos ma-, kumakain ako mamantikan, puro prito, kuma-, lahat ng natitrigger ka, mga idol, kinakain ko, ginagawa ko na rin yung mga dapat na, ah, kinatatakutan natin dati. Wala. <laughs> Nagtaasan. First time kong ga-, ganun yung mangyari. Katulad ngayon, oh, nagkakape na naman ako. Kung dati naman, hindi ako nagkakape. Alam nyo ba na sa sobrang takot natin, ano, alam nyo ba sa sobrang takot natin, hindi ba kataas yung kolesterol? Kasi hindi natin kinakain lahat ng ano, sabi bawal, bawal, hindi mo kakainin. Ano, ngayon ang problema naman, wala ka na makain. Ay, ang kailangan ng katawan natin, yung mga nakukuha natin sa pagkain, yung sustansya. Ano, ang dapat gawin mo, katulad ng mga ginawa ko, um, Inaalam natin yung mga masustansyang pagkain na ipapasok natin, tapos linilinis natin, nagki-cleansing tayo ng ating sarili. Kumakain tayo ng masustansyang pagkain kasi hindi tayo aatakihin ng GERD. Mawawala na yung GERD na yan, mawawala na yung acid reflux na yan, mawawala ang anxiety yan kapag malakas ang resistensya mo. Ano, saan ba makukuha yung paglakas ng resistensya? Hindi po sa gamot. Ano? Ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng sakit ay dahil sa makabagong panahon. Kaya nga ito yung hamon sa makabagong panahon. Kailangan sa makabagong panahon, mabago man ang uh, ikot ng mundo, mabago man yung uh, ginagalawan natin, dapat kahit papaano, kaibigan, idol, huwag mong alisin yung makalumang panahon. Yung ating uh, lifestyle, kahit paano, kahit paminsan-minsan, balikan mo. Ito ang style pati eh, ng mga tao, lalo na sa uh, katulad ng lahi nating Pilipino, no? May sakit tayo. Ano, may sakit tayo. Pero anong gagawin natin? Pag andyan na yung mga pagkain, mga, ano, mga nagpa, nagagamot pa tayo, bumili tayo ng gamot dahil masama yung ating pakiramdam, pero nag-okay-okay na tayo, lalantakan pa rin natin yon. Bakit? Anong katwiran natin? May gamot naman ako. Bahala na ang gamot. See? Ano tayo gagaling? Ano ka gagaling? Yun yung pinigilan ko sa sarili ko. Tapos, kinontinuous ko yung pagkain na sabi, walang lasa, walang, walang kasarap-sarap. Yun na nga ang dahilan kung bakit tayo nagkasakit dahil sa masasarap na pagkain. Dahil kung ano-anong chemical na nailagay sa mga pagkain yan, kaya napakasarap. Pinigilan ko talaga ang sarili ko na uh, kainin niya masasarap na pagkain. Kasi sobrang daming chemical. Hindi naman porke achieve ko yung, uh, yung aking uh, paggaling sa sakit na to, hindi ko na kinakain lahat yan. Hindi. Kumakain pa rin ako dyan kasi yan yung nasa paligid ko. Ngayon lang, binabawasan ko, linilimitahan ko, at nagke-cleansing ako. Bukod dyan, huwag niyong kalimutan na mailabas yan kasama ng pagpapawis. Kailangan may exercise tayo. Ano? Pero huwag ka naman mag-o-over fatigue. Normal lang, tama lang. <clears throat> Tapos, tuloy lang yung pagkain at uh, pag-achieve mo ng mga masustansyang pagkain. Ano?
Hindi porke magaling ka na katulad ko, ako banat na banat. Ito, sample lang to ha mga idol, pinapakita ko lang sa inyo. Hindi, nagkakape talaga ako sa opisina paminsan-minsan, hindi din araw-araw dahil ayoko namang biglain yung sikmura ko, ano? Tsaka yung aking isipan, dahil alam niyo naman nagkaroon ako ng anxiety, nagkaroon ako ng depression, hindi pwede na um, atakihin yan, talagang uh, baka matrigger. Ngayon, kahit gaano nung uh, mataas na yung immune system ko, syempre, pagka sinobrahan mo yan, posible makatrigger pa rin yan. Kaya, huwag kang susobra sa limitasyon ng bawat isang ginagawa at kinakain mo. Yun, um, sa makabagong panahon, limitahan natin unang-una sa pagkain. Yung lifestyle natin, konting pag-isipan natin. Ano? Tulad nung sa trabaho, papaano natin i-manage na hindi maapektuhan yung kalusugan natin. Yung pagpupuyat, yung pagkain ng tama sa oras, kung papaano pa. Kasi may mga oras talaga ng trabaho natatamaan yung oras ng pagkain mo. Normal yan. Kasi makabagong panahon nga tayo. Makabagong uh, ginagalawan. Ano? Hindi na natin masasabi yung sa lahat ng tao ay maging katulad nung ano na pagdating alas dose kakain ka. Hindi. Meron talaga na time na hindi tayo pwedeng kumain. May mga tao talaga na yung oras sa pagkain yun ay yun yung oras ng trabaho niya na hindi siya pwedeng ulit. Ikaw na mismo, kaya ka nga may isip at utak, ikaw na mismo ang gagawa ng paraan papaano ka uh, makakasurvive sa oras na yon. Ano? At uh, may ano naman eh, may may pag-aaral naman eh. Pwede mo naman turuan yung sarili mo dahan-dahan na um, yung yung oras sa pagkain mo, maitra, mailipat mo, kailangan lang nakapix. Nakapix. Yung oras na yon na itinuturo mo sa katawan mo, tuwing ganong oras, doon ka kakain. Hindi yung pabago-bago. Kasi yung digestive system mo, magkakaroon talaga ng problema. Ano? Basta, ang mahalaga, mapalakas yung resistensya, makapag uh, detox ka, makapaglinis ka, cleansing ka ng katawan mo para yung mga toxic na pumapasok sa'yo, kasi napakaraming toxic, napakaraming chemical na pumapasok sa'yo dahil sa mga kinakain natin. Ano? Yun lang mga idol. At sa, sana sa makabagong panahon, makasurvive ka katulad ko. Sana um, gumaling ka katulad ko. Sana yung mga gusto mong gawin, magawa mo ng nararapat at hindi sosobra. Ano? Kasi huwag mo pangarapin na kung gagaling ka, babalik ka ulit doon sa hirap na nararanasan mo ngayon. Ano? No, no. Kahit ako, yung inom na pinakita ko sa inyo, sample lang yun. Hindi ko naman talaga ibabalik yun. Bakit? Ang sarap na ng buhay ko ngayon. Free na yung katawan ko. Nag-okay na ako. Bakit kailangan ko pang balikan yung hirap na pinagdaanan ko dati? Yun lang mga idol. Bye-bye at uh, God bless you. Kita-kita tayo sa mga susunod na video. At panatilihin na malinaw yung isipan sa bawat isang ginagawa at gagawin mo. Lahat pag-aralan mo ang mga bawat gagawin mo araw-araw para sa iyong kaligtasan, sa iyong kalusugan. Bye-bye. God bless you.